Hello guys! For today's video, may share naman ako sa inyo na recipe. Magluluto pala tayo na naman ulit ng pasta, pero iba yung style niya guys. Kasi gagamit tayo dito ng tomato paste. At saka kung nagtitipid kayo guys, pwede nyo itong subukan. Yan, tara na, umpisahan na natin magluto. Ayan guys, uunahin ko lang paggawa yung ating sauce. Ganyan kasi ako magluto ng pasta guys. Inuuna ko talaga yung sauce bago yung pasta. Pero yung iba naman, nauna din yung pasta bago yung sauce. Pero nasa sa inyo pa rin yun kung paano kayo magluto din ng pasta. Kung alin yung uunahin nyo, pwede rin naman. Ayan, mainit na yung kawali natin guys. Maglagay na tayo ng mantika. Dahil mainit na yung mantika natin, ilagay ko na yung sibuyas. Maggisa lang din tayo. Igisa natin to siya. Sunod ko naman yung bawang. I-try ko lang yung ganito na sauce guys, kung magustuhan ba ng mga kasama ko. Sunod ko naman yung kamatis. Gagamit tayo ng kamatis sa ating sauce. Antayin natin madurog talaga yung kamatis guys. Yung lalabas yung kanyang katas. Ayan guys, medyo padurog na yung ating kamatis. Add na ako dito ng tomato paste. Dahil may tomato paste tayong nilagay guys, mag-add din tayo ng sugar para mag-balance yung tamis at asim. Para hindi siya totaling asim. Halo-haloin lang din natin. Sa ating pasta guys, maglagay ako ng century tuna. Yung spicy yung ilalagay natin. Mag-add lang din ako ng konting tubig. Mag-add din ako ng black pepper. Mag-add din tayo ng basil leaves, hindi ito mawala sa ating pasta. Pero optional lang to guys, pwede din wala siya. Ayan, ganyan lang kabilis yung ating sauce para sa pasta natin. So, diba? Kung gusto niyo kumain, pwede nyo itong gawin. Easy lang, tipid pa. Ayan, titimplahan na natin guys. Maglagay ako ng konting asin. Ayan, papakuluin ko lang yung sauce natin.
Ayan guys, tapos na yung sauce natin para sa pasta. Ngayon naman, lulutuin ko naman yung pasta natin. Ayan, dito lang sa kabila. Diba, ganun lang kadali yung ating sauce. Simple lang, pero masarap. Maglagay lang tayo ng asin dito sa pinakuluan nating tubig. Sunod ko naman guys, maglagay tayo ng mantika para hindi dumikit yung pasta natin sa kaldero. After guys, tatakpan lang din natin siya. Antayin natin kumulo yung tubig bago natin ilagay yung pasta. Ayan guys, kumulo na yung tubig. Ilalagay ko na yung pasta. Ayan guys, ilalagay na natin. Ready? Go! Ayan, ganyanin lang natin hanggang sa mag-down na yung pasta. Malubog na siya lahat sa tubig. Ayan guys, luto na yung ating pasta. Hindi ko na yan siya i-drain guys. Ilipat ko na siya dito sa ating sauce. Ayan na guys, nalipat ko na dito sa ating sauce. I-mix lang natin hanggang sa ma-coat lahat ng pasta sa sauce. Ayan, sarap na siya guys. Ayan na guys, yung ating tuna pasta. Ayan, yummy. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!